Ilang segundong natigilan ang dalaga nang marinig niya ang pasimpleng patama ni Ariel. Ano bang pinagsasabi mo, Ariel? Kung nagpapatawa ka, oo, nakakatawa yung sinabi mo. Turan naman ni Aya dito. Wala na bang ibang pasyalan ng mga tao dito? Dagdag pa ni Aya. Ako, may alam ako malapit dito. Biglang singit ni Usnag na kanina pa pala nanonood sa kanila. Agad namang lumapit si Aya sa kanyang kababatang dalakit nun at sinabihan ang dalawa na sumunod sa kanila. Wala namang nagawa si Ariel kundi sumama na lang dahil nakita niya ang pagkasabik sa mga mata ng babaylan. Makalipas ang halos labinlimang minutong paglalakad, nakarating sila sa bakuran na kung saan may nakatirik na dalawang kubo. Sa paligid ng mga kubong yon ay may mga nakatanim na sandamakmak na iba't ibang uri ng gulay. Narito na tayo. O diba, napakaganda rito. Kagaya ng ginagawa ninyong mag-ina, Binibining Aya. Masipag mananim ng gulay ang dalawang pamilyang nakatira dito. Wika ni Usnag habang inaalalayan ang dalaga sa pagbaba ng kariton. At paano mo naman nakilala ang mga nakatira dito? Galing ba kayo dito kagabi? Tanong ni Aya kay Usnag. Tumango naman ito at sinabi niyang kaya sila napadpad doon dahil may mga lasing na kalalakihan ang nanggugulo at nangunguha ng mga gulay na walang abiso sa mga nakatira doon. Maya-maya pa, may lumabas na matandang lalaki at ito'y kumaway kay Usnag at Malig. Pagkakita ng dalawa sa matanda, inaya nila sina Aya at Ariel na lumapit sa tahanan ng mga ito. Magandang araw po sa inyo, Tatang. Namamasyal kami ng mga kaibigan ko, kaya naisip naming magtungo dito para kayo kamustahin kung bumalik pa ba yung mga kalalakihan kagabi. Tanong ni Usnag sa matanda paglapit nila sa mga ito.
Ah, yung mga yun ba? Hindi na sila bumalik nung gabing yon. Pero kaninang maaga, napadaan sila dito at humingi ng pasensya. Nagtataka nga ako sa mga tarantado na yon. Bigla na lang bumait magmula nang makita ka nila kagabi. <laughs>
Sagot naman ito sa kanya. Habang sila ay nag-uusap, lumabas naman ang asawa ng matanda, bitbit ang pitsel na may tubig. Oh, baka nauuhaw na kayo. Napansin ko kasing konti lang ang baon niyong tubig. Wika ng matandang babae at maya-maya pa, nang mapansin ng mga itong malapit ng magtanghalian, inanyayahan ng mga ito sina Aya na doon na lamang kumain. Kaya naman namitas sila ng mga gulay na kanilang uulamin.
Makalipas ng ilang pang mga oras matapos nilang kumain, nagpaalam na sila Aya sa mag-asawang matanda. Naisipan naman ni Ariel na ipasyal si Aya sa merkado upang makapamili ng mga sangkap na panluto. Habang sila ay naglalakad, panay ang kanilang tawanan at kwentuhan. Makalipas ng ilang minuto, nakarating na nga sila sa merkado. Binibining Aya, may mga nabili ako sangkap panluto na maaari ninyong dalhin sa inyong paglalakbay. Wika ni Ariel sa dalagang babaylan. Nagpasalamat naman si Aya sa binata dahil sa kabutihang loob nito sa kanila. Sa ilang minuto nilang paglilibot sa baryo, may isang misteryosang bata ang pumukaw ng kanilang atensyon. Bagamat ramdam nilang nananalitay sa presensya nito ang kabutihan, ay may katanungang pumasok sa kanilang isipan. Napapansin kasi nila na sumusunod ang bata sa kanilang likuran na para bang may nais itong sabihin sa kanila. Makalipas pa ng ilang minuto, nang hindi na makapagtiis si Aya, siya ay pasimpleng binagalan ang kanyang paglalakad upang makaabot ang bata. Nang ilang metro na lang ang kanilang pagitan, sa kanya ito kinumpronta at kinausap. Um, ipagpaumanhin mo bata, may kailangan ka ba sa amin o may balak kang sabihin? Kasi napapansin ko kanina ka pa sumusunod sa amin. Tanong ng babaylan sa bata. Tahimik lamang ang batang tinanong ni Aya, ngunit may napansin sila dito. Kakaiba ang kulay ng mga mata nito. Napakatingkad ng pagkakakayumanggi at ang pinakasentrong mata nito ay kulay puti. Matapos itong tanungin ng dalagang babaylan, naglakad papalapit ito sa harapan ni Aya at kinuha ang kanyang kamay. Pagkahawak nito ng kanyang kamay, nagwika naman ang batang babae na nga. Binibining babaylan, ikaw ang sinasabi sa akin ng diwata ng panahon na maaring tumulong sa aming daigdig. Pakiusap, tulungan mo kami. May nagaganap na digmaan sa aming daigdig at ikaw lamang ang makakapagpigil nun. Wika nito. Natahimik naman silang lahat sa tinuran ng batang babae. Kung titignan ang itsura ng batang babae, aakalain mo ito'y sampung taong gulang lamang. Ngunit sa kanilang pag-uusap, napag-alaman nilang ito'y umiidad na ng halos isang daan. Narinig din ni Ariel ang sinabi ng bata, kaya naman inanyayahan niya itong magtungo sa kanilang lugar at ipinakilala din sa kanyang ama na antingero.
Matapos maikwento ng bata ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang daigdig, napag-alaman nilang ito'y nakatira sa ikalawang dimensyon ng ating mundo, na kung saan kakaiba ang mga engkantong nakatira doon. Dahil kung makikita mo ang mga taong nakatira doon, ay parang mga paslit lamang. Ngunit ang totoo, ito'y mga umiidad na ng ilang dekada at daan-daang taon pa. Ang kanilang mga tangkad doon, sa unang pagkakita ay iisipin mong sampung taong gulang lamang hanggang labinlimang taong gulang ang kanilang edad. Kung kami ang sinabi ni Lola Goring na mahihingan mo ng tulong, pwes hindi ka namin bibiguin, kaya huwag ka nang malungkot. Bukas na bukas din, magtutungo na kami sa inyong lugar. Total tapos naman ang misyon namin dito at tahimik na ang lugar na ito. Wika ni Aya matapos marinig ang kwento ng munting nilalang. Siya nga pala, ano ang iyong pangalan? Para naman kahit papano eh, malaman namin ang itatawag namin sa'yo. Tanong pa ni Aya. Tawagin mo na lamang po akong Liwanag. Yun ang pinangalan sa akin ng aking mga magulang dahil sa puti ang gitna ng aking mata at puti rin ang aking buhok. Gayon din ang aking mga pilik mata, kilay at ibang balahibo sa aking katawan. Tugon naman ng munting nilalang. Nang marinig naman ito ni Ariel, siya ay nagsalita ng, Binibining Aya, kung hindi ninyo mamasamain, maaari ko po kayong tulungan. Subalit nang marinig ito ng dalaga, siya ay tumutol dahil kung siya ay sasama, mawawala ng pinuno ang mga antingero sa kanilang lugar. Kahit anong pagpupumilit ng binata, ay umiiling lamang ang dalaga. Pasensya ka na, Ariel, ngunit masyadong delikado ang aming ginagawang misyon. Marami pa kaming mundong pupuntahan at lalakbayin. At sa iba-ibang mundong iyon, maraming mga malalakas na kalaban. Masyadong delikado para sa'yo. Hindi kakayanin ng konsensya ko kung mawawala ng pinuno ang lugar na ito. Wika ni Aya. Nang marinig naman ito ng binatang antingero, siya ay hindi na nagpumilit pa. Ngunit bago siya tumalikod, meron siyang ibinigay na bagay na maaaring makatulong sa kanilang paglalakbay.
Kung ganon, tanggapin mo ang singsing na to, Binibining Babaylan. Makakatulong ito dagdag sa iyong proteksyon. Alam ko namang mas malakas ka sa akin sa lahat ng aspeto. Pero sana, huwag mo tong tanggihan. Sige, magpapahinga na ako. Hindi ko na rin kayo ihahatid sa inyong lagusan. Ako'y malulungkot lamang. Wika ni Ariela, sabay talikod at naglakad patungo sa kanyang silid tulugan. Hayaan mo, kaibigan. Pag maayos ng lahat, dadalawin ka namin dito. Di ba, Usnag? Binibining Aya? Pasigunda naman ni Malig bago tuluyang mahiga si Ariela sa kanyang silid. Ngumiti naman si Ariela bago ipinikit ang mga mata nang marinig ang katagang yun. Kinabukasan bago magtanghaling tapat, sila ay naroon na sa dalawang puno nga kanilang lulusutan patungo sa ikalawang dimensyon ng ating mundo. Lahat ng mga mandirigmang antingero, pati na ang ama ni Ariela ay naroon at pinagmamasdan silang papasok sa lagusan. Si Ariel naman ay nanatili lamang sa kanyang silid, nagmumukmok, nalulungkot. Dahil mapapalayo na sa kanya ang babaeng unang nagpatibok ng kanyang puso sa unang tingin lamang. Bago pumasok ang grupo ni Aya pati na ang munting nilalang sa lagusan, nagpaalam siya ng maayos sa lahat ng mga antingerong naroon sa lugar na yon. Makalipas lamang ng ilang segundo, agad na silang naglaho pagpasok nila sa asul na lagusan. Pagkarating ng grupo ni Aya sa ikalawang dimensyon, tumambad sa kanila ang kulay dugong kalangitan. Hindi rin nila maitatanggi ang mabibigat na presensya na kanilang nararamdaman, lalong-lalo na ni Aya. Ramdam na ramdam niyang may isang demonyo sa lugar na yon at may mga alagad itong mula pa sa impyerno. Nais niyang alamin at tukuyin kung ano ang pakay ng mga demonyo sa ikalawang dimensyon. Bakit nila sinasalanta ang mundo ng Diwatang Munti at kung bakit nila ito nais sakupin. Binibining Babaylan, sundan niyo po ako. Dito tayo. Baka makita tayo ng mga demonyo. Wika ng munting nilalang na si Liwanag. Hindi naman nag-atubili si Aya na sundan ang munting nilalang. Maya-maya pa'y nakarating sila sa isang maliit na kuweba na kung saan naroon ang grupo ng munting nilalang. Mga kasama, narito na ang hiniling natin na tulong mula sa diwata ng panahon. Ang sabi pa niya, ito raw ang anak ng sugo na si Natoy, ang dakilang sugo.
Pakilala ni Liwanag kay Aya. Binibining Babaylan, kung hindi ninyo maitatanong, minsan na rin napadpad dito ang inyong ama na si Natoy. Hindi namin makakalimutan ang kanyang kabayanihan. Ngayon, nasa harap namin ang kanyang anak, ang diniklarang babaylan ng mga diwata. Wika ni Liwanag kay Aya. Maya-maya pa ay nagulat si Aya ng lahat ng naroon at halos daan-daan pa ay lumuhod sa kanyang harapan. Magsitayo kayong lahat. Bubuo tayo ng plano at sabihin niyo sa akin kung anong uri ng kalaban ang mga narito. Upang sa ganon, malaman natin ang kanilang kahinaan. Ipinapangako ko sa inyo, bitbit ang pangalan ng aking ama. Tutulungan ko kayo sa abot ng aking makakaya, maging ang kapalit man ay sarili kong buhay. Wika ni Aya na siyang nagdulot ng mga sigawan ng lahat ng nilalang na naroon na.